For new driver, tips sa pagdaan sa mga spiral ramp o yung mga paikot na papasok sa mga mall or building, no? Uh, ang pinaka-mindset dyan mga paps, pag kayo ay entry sa mga spiral ramp, ang lagi nyong iisipin, kasya yung kotse ninyo. Okay, kumbaga yung mga rampa na yan ay dinesign naman sa kotse, kaya siguradong kasya yan. Now, ang pinaka-reference ninyo if ever na dadaan kayo dyan is yung side ninyo o yung sa may side mirror ninyo at yung sa front. So, ang pinaka-idea, ididikit nyo lang siya na hindi naman siya sasabit dyan sa may gilid ninyo at siguradong safely na ninyong maiikot yung rampa na yan. So, dahan-dahan lang, control-control lang din sa manubela, no? Kumbaga, dahan-dahan lang yung ikot, dahan-dahan lang yung acceleration, and for sure, safely ninyong madadaanan yung mga spiral ramp dyan sa mga mall.